Tawagin na natin si candidate number one, Angel Ariel.
Halika na, Angel!
Hello! Hello again!
Hello, Angel.
Clear ba?
O, di ba, ano, relax na ba ang pakiramdam? How are you feeling?
Okay. How are you feeling?
Super lamig.
Super lamig.
Super lamig talaga. Ganyan talaga sa studio natin.
But I'm good, but I'm good.
O, di ba? Ito na, ang iyong final question.
Okay. Question.
Dalawang beses ka nang niloko ng boyfriend mo pero pinatawad mo pa rin siya dahil mahal na mahal mo siya. Kung lolokohin ka niya ulit for the third time, tatanggapin mo pa rin ba?
Ay, magandang, magandang tanong yon.
Oh, thank you very much, Katibats Janvic.
Ang ganda ng tanong ni John Vic.
Salamat. At uulitin natin ang tanong.
Pogi niya
Ang tanong.
Dalawang beses ka nang niloko ng boyfriend mo, pero pinatawad mo pa rin siya dahil mahal na mahal mo siya.
din eh.
Yes.
Kung lolokohin ka ulit niya for the third time, tatanggapin mo pa ba siya?
Yan ang tanong.
Honest answer.
Yes.
Ah, hindi.
Why?
Kasi I think yung dalawang beses too much na. Parang self-respect mo na yung pangatlo. Parang maawa ka na sa sarili mo kasi parang wala nang chance na magbago yung ganong tipo ng
Mm-mm.
No.
guy.
Salamat, Be.
Thank you.
Thank you so much.
Let's call in candidate number two, Daniela De Guzman.
De Guzman! Daniela!
Hi, Daniela.
Consistent siya, no? Talagang kung ano yung ngiti niya kanina, yun pa din ang ngiti niya ngayon.
Yes. Correct.
Ito na ang iyong final question.
Yes.
Sa isang relationship, alin ang mas mahalaga? Honesty or happiness?
Oh, ganda.
Yon, mapapaisip ka talaga dun sa tanong, ha?
Oo, simple pero or happiness.
Honesty or happiness?
Well, well, well.
Diba?
Salamat, friends, again sa tanong.
Salamat, Prince, ha?
Okay, again, ang tanong, sa isang relationship, alin ang mas mahalaga? Honesty o happiness?
Well, both important naman sa isang relationship ang honesty and happiness. Pero for me, mas importante yung honesty kasi pag meron tayong pag honesty sa both parties, uh, magkakaroon tayo ng, or we can create happiness in our relationship.
Yes.
Yes.
Mm-mm.
At magiging sweet kayo together at
Tama.
Yes.
dyan lang gagaling yung sweet honesty nung high school, di ba?
Correct.
<laughs>
Ha?
Magka magkano yun?
Yeah.
<laughs> Mura lang yun.
Mayroon ba nun? Mayroon ba nun?
Oo, sweet honesty na pabango.
Ah.
<laughs>
<laughs> Naisip mo.
Salamat, be!
Oo.
O, di ba? Ang bilis niya sumagot, ah.
Ganda. Thank you.
Yun. At gusto lang natin batiin, of course, ang pinakamama natin, Direk Cesar Cosme! Direk Cosme!
Ah, na nagpadala sa atin ng food.
Ang sarap ng pinadala mo sa amin. We love you.
Thank you, Direk.
O, di ba? Ito na.
Okay.
<laughs> Ang ating panghuling kandidata, candidate number three, Crizel Fernandez!
Rizal Fernandez.
Na crush ni John Vic. Ay, nako, John Vic.
Ay, John Vic, ah.
Talagang minessage mo pa kami para sabihin crush mo siya, ha?
Nako, ah.
Ano message mo kay John Vic?
Okay.
Hi! <laughs>
Tapos sumagot si John Vic, hello.
<laughs> Okay, ito ang final question mo na talaga. Na magmumula sa ating pinakagwapong host ng G M A, walang iba kundi si...
Ay, sino yan? Norman Balbuena, ako yun.
Ako ang magtatanong sa'yo, Be, kasi hindi namin ma-play yung video.
Ah, ah.
Oo.
Go, Boobay.
And here's your question. Ready ka na ba?
Yes.
Okay. Ano ang maipapayo mo sa isang babaeng first time na bigo sa pag-ibig at nahihirapang mag-move on?
Mm-hmm. On.
I repeat the question. Ano ang maipapayo mo sa isang babaeng first time na bigo sa pag-ibig at nahihirapang mag-move on?
Move on.
Ang dami nakaka-relate niyan.
Ah.
Actually, hindi ko pa naman kasi naranasan yan eh. Pero for me, if ever na nilagay ko yung situation ko sa kanya, um, she should pray. Kay Lord na lang siya kumapit.
Okay.
Yon.
Kay Lord.
And makakalimutan niya din naman yun from time to time. At hindi pa naman siguro yun ang para sa kanya. So, dapat mag-trust siya sa plan ni God sa kanya and ayun, move on na te. <laughs>
Ay, ah.
In short, kapit lang kay Lord.
Ah,
Yes, everything happens for a reason naman.
Tama.
Yes. Kasi hindi mo pa na-experience talaga yon.
It's either redirection yun ni God or iba ang plan sa kanya.
Yun. Napaka-positive yung ano, thinking nyo, no?
Oo, very ano.
Kahit anong heartbreak, ganyan. Baka may planong iba.
Tama.
Baka sa tomboy. Sino yung tomboy kanina sa inyo? <laughs> Siya. <laughs> Maraming salamat!
Yes.
In fairness, ang gaganda ng mga sagot ng mga candidates natin, ha?
Thank you. Ay, di, may laman, may laman.
Muli.